carrots. Isa ka bok na carrot. One carrot. Ano na tapang, One okay, carrot. Ano yung mani? Pila ni sa ka carrot? Ang cabbage ninyo, tagpilang kilo karot carrot isa cabbage one kilo oh ito timbanga daw tapos isa, isa ka kilo Kini isa ka kilo mga duha siguro 'to no oh oh keni nilita guwag pa po oh my god guapa-guapamu defolio Oke oh, nih oh repulio kini dao bila untuk karot bilang kilo anak sang adzgari gua ngarek damai jepun maduha